Mga Pinoy import ng Lunatix hindi pinaglaro sa mismong playoffs. Mga teams na pasok at laglag na sa MDLPH Season 2, sino-sino nga ba? Brokey at your service mga tropang JustML, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idami nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Kung kailan pa naman playoffs na ng MPL Malaysia Season 12, tsaka pa waring nagka-problema ang Team Lunatix. Ang ibig ko sabihin mga tropa, sa araw ng laglagan, nagkaroon ng re-roster ang Lunatix. Wala ang ating mga kababayang si Hito at Yunaaa na sana aasahan nilang mag-aangat sa kanila. Hindi lang yan, wala ding coach na present para mag-drop o gumabay sa Team Lunatix. Kaya ang ending, maagang hihinto ang kanilang pangarap upang makasama sa M5. So, ano nga ba ang problema? Ano nga ba ang dahilan? Dahil maging ang Facebook page ng Lunatix mga tropa hindi na natin mahagilap pa. Wika ng ilan sa comment section tuluyan ng iniwan ng boss ng Lunatix ang kanyang MPL team. Meron pang mga nagsabi na baka wala na daw pambayad sa mga players kaya hindi lumaro si Yunaaa at Hito. Ang mga komento naman na ito ay sinang-ayunan ng iba dahil kung inyong maaalala, samot-saring issue ang pumapalibot sa Lunatix noong mga nakaraang araw. Bukod sa problema patungkol sa MDL team ng Blacklist, meron pang naunang issue tungkol naman kay Zipex at Kid na nagresulta ng kanilang maagang pag-alis sa Lunatix. Nang sinilip natin ang social media account ni Yunaaa, unfortunately, tikom ang bibig niya patungkol dito. So wala pa talagang malinaw na impormasyon kung ano talaga ang tunay na nangyari. Dahil lahat ng aking mga nabanggit mga tropa mga haka-haka pa lang. Usap-usapan ng ilan, kumbaga hindi pa ito nakukumpirma. Ang tanong ngayon, wala na ba tayong Lunatix na makikita next season? Pero habang naghihintay tayo ng kasagutan, bumalik muna tayo dito sa ating bansa. Dahil mga pre, nagsara na ang kurtina sa regular season ng kasalukuyang MDLPH. Ngayon, malinaw na sa atin kung sino ang mga aangat at nalaglag para sa 8 team na magpapatuloy ng kanilang pangarap. Nariyan ang Omega Neos at Echo Proud na nasa upper bracket final ng nasabing liga. Kasama din ang magtatapat-tapat na Onic Arsenal, Game Lab, RSG Mista, Maharlika Esports, Euphoria at TNC Z4. Habang unfortunately, magpapaalam na ang Blacklist Academy, AP Bren Hornets, Minana Archives at RRQ Kaito. Konting hinay-hinay na lang mga tropa at malalaman na natin kung sino ang sunod na tatanghaling kampyon ng MDLPH. Ops! Teka tropa! Bago mo i-close itong video na ito, huwag mo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating hot topic. Anong masasabi mo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from JustML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.